Guys, good morning guys. Panibagong araw na naman. Panibagong pagpuputik. Ayan na, dito naman kami sa kabila. Ano? Kangkong? Oo. Ayan guys, bali tapos na namin yung kabilang side. Dito naman kami sa kabila. Ayan na. Medyo makulimlim ang panahon. At sana tuloy-tuloy hanggang hapon para di mapagod. Nasa baba. Ano kami, dito kami sa may likod ng school ng Sabang. Ayan, umpisa kami dito. Habang to. Let's go. Guys, natapos na namin tong tatlong pilapil. Kabilang side. Ito. Tapos yun. Tapos yung kasunod. Bali, itong kabilang side naman. Pero mag-merienda muna kami. Dahil magutom na guys. Mamaya ito pa oh. Ito, tapos yun. Let's go. Yun guys, break time muna. Meriendas. Yari na namin yung pinakandulo doon. Kasunod, tsaka ito. Next na tong may lagayan ng punla. Tapos ito. Tapos yung dalawa na lang doon sa gilid. Ito yung ginawa namin kahapon. Yan, paikot hanggang doon. So, yun. May meriendas muna kami. Ano kaya ang ating pangupuan? Tingnan mo kung anong laman na yan. Ang ating box. Sheesh. Buti na lang yung panahon ay medyo makulimlim. Yan guys, aba. Soft drinks. Tsaka tinapay. Ayos, pwede na. Let's go.
Yun guys, bali tapos na namin nagmerienda. At simula na ulit kami. Ito yung gagawin namin sa kayang isa. Sa kabila, bali patapos na rin kami. So yun guys, let's go. Makikipagkwentuhan pa yun. Ha? So yun guys, kami muna yung manananghalian. At tanghali na naman. Sheesh. So yun guys, katatapos lang namin mag tanghalian. Hindi ko na lang nabidyohan dahil mga gutom na. Ayan, bali dito kami kumain sa taas. Ulam namin ay tulingan. Ayan. Tapos ito pa yung nililinis namin palayan. Ayan, sa baba. Dito kami sa taas. Bali ito yung kuprahan nung may-ari ng palayan. Ayan o. Napaka-presko ng hangin, nakakaantok. Yung kasama ko is may pinuntahan. Hanap daw siya ng kamote. May nakita raw siyang kamotehan dito sa may malapit lang. So din ako sumama. Mahuli pa.
Ayan o. Pahinga lang konti. Tapos ayun na. Gawa ulit. So, hindi man ito matapos ngayon, sigurado bukas dali na yan. Hindi na abutin ng maghapon. Ito yung punlaan, oh. Ayan. Yung itatanim. So yan, paikot yan hanggang dun sa kabila. Ayan. Yan. Malawak yan. Isa lang may-ari niyan. Ayan guys, at tulog lang ako konti. Antok. Maya na lang ulit. Bye muna. Ayan guys, pwede pa ako konti. Ay. Yung kasama ko yata nandun na sa baba. Nakita, nasa na yun? Alauna na pala guys. Sobrang antok. Ayan, trabaho na muna ulit. Ito lang gamit namin. Guys, may na lang ulit. Ayan yung kasama ko guys. Oh. May dala-dalang asarol. So, baba na ako guys. Baka ako ang maasarol. So yun guys, bababa na ako. Ayan, bali ito yung daan. Ayan yung kasama ko guys. Nakatulog kasi ako. Siguro mga 30 minutes ding nakatulog. Sobrang antok kasi guys. Ah. Work, work ulit. Ganito lang buhay dito. Ayan, umuulan pa oh. Sana matapos na ngayon. Let's go. Nakakabilis ang trabaho ito. Ay, mga tinik na yan. Kinakamas ko lang yan.
Guys, ganito lang buhay. Kailangan mo magputik para kumita ka ng pera. Ah. Guys. Gusto nyo matuto. Matutong magputik. Ah. Ayan, magpuputik. Buhay magpuputik. Pahinga muna. Tumindi na naman yung sikat ng araw. Oh. Grabing init. Meron tayong kung kailan matatapos na. Bali, isang ano na lang, isang bitak. Tapos yung tatlo dun sa likod. Ah. Ayun yung kasama ko. Grabing init. Tapusin na lang namin tong pinagpunlaan. Tapos yan na lang isa. Tapos dun sa likod na. Grabing init. Ito na lang guys, yung isang natitirang pilapil. Tapos yung isang maliit sa likod na pitak. Init, alas na.
So yun guys, bali tapusin na lang namin tong isa na to. Tapos lipat kami doon sa likod. Tapos uwi na. Yan na lang oh, kabilang side. Tapos na. Let's go. Alright guys, nayari na. Yan lahat. Bali ito na lang yung natitira, isang maliit. At babalikan na lamang namin bukas ng umaga. Ayun. Pahinga na lang muna. At uwi na rin. Inom muna kami tubig. Let's go. Ang init. Merinda, merinda. Guys, merinda tinapay. Yun guys. Tapos na naman yung araw namin. Pero yung trabaho hindi pa. Siya na lang daw yung babalik bukas.
Ha?
Hindi pa tapos yung aming gawa. Di ba ikaw na lang yung babalik bukas?
Oo.
<laughs> Tatapusin niya na daw yung natira guys.
Wait lang pa yun.
Dahil napakasipag niya.
Ako sa paghakot yan.
At ayan o. Pauwi na kami. Dahil alas 4 na naman.
May nara sa kabila dulo para mabilis.
Ayan guys, may dala pang kawayan. So hanggang dito na lang guys. At thank you, thank you so much. At abangan nyo na lang yung ating upload. Let's go, bye bye.